Oh my G, mo order jud kog balik ani, grabe as in kani sinina guys, pila ka tuig na ning gidan-o kay nagyelo ang ilukan pero tan-awa. Hello, ani na pud ko diring dapita. Yes, manglaba kita. So na-order ni nako nga sabon sa Shopee kay trending man ni siya. Unya kay may pagkamarites man sad ta mo nang nagpabudol sa taan ning sabuna. So kani gibuhat ni nako pag Friday sa gabi. Akong gihumulan ang mga puti daan gamit ang kani nga sabon. Kani ra gyud, way laing sagol, walay chlorine, wala tanan. Kay gusto jud ko makahibalo if effective ba gyud siya. So taas din siyang sabuna, unya ako siyang gi-divide og three parts. Humutan ko sa iyahang baho, unya humok ra, pwede ra siya nimong mapikas sa imong mga kamot. So gi-overnight na kog humol ug mao ni siya the following day, Saturday morning. So hinahinayan na nako ni siya kuso-kuso sa dili pa nako ilunod sa washing. So mao na lang ni siya ang last part sa ako ang sabon nga gitunga. So kuso-kuso ana nato, wa kita nagamit og brush no, kay gamit jud nato atong mga kamot. And so far nakita gyud nako ang difference, ang mga stains, mga pen, kanang ink sa pen, matangtang gyud siya. Ang katong mga karaan na kayo nga mga stains, makuha gyud siya as in. So wa jud ko nagmahay nga nagpamarites ug nagpabudol ko ani nila no. So daghan kayong salamat. So sa karong labaha, wala ko nigamit og mga chlorine or uban pang pampaputi. Kani ra gyud siya nga sabon. Unya tan-awa tong ink nga stain. Ako ra nang gisabunan niya. Natangtang dayon siya. Hagbay ra biya na siya. Unya ako rang gibutang-butangan og chlorine, mo lighten lang, pero karon natangtang gyud siya awa, di ba? Dili ba nawagtang hasta ng mga chocolate stain? Oh, wala jud nako nabidyohan. Natangtang gyud siya nya. Kanang mga pila ka days na gani nga dugay jud kay matangtang pero nakatangtang gyud siya. Labi na kani. Dugay na kay ni nga sininaa guys. Nangitom na lang gud ang buttons ani nga gold gold. Nya wa jud akong gilabay ba kay kanang ganahan ta. Nya yelo-yelo na kay wala pa man ko nag-skin nga deodorant ato nga di jud makamansa. So tan-awa. Diba oh? Natangtang gyud siya guys. As in, wa jud ko nagmahay, mopalit jud ko balik aning sabon na kay worth it gyud kayo siya. Less ra kayo imong kuso-kuso, makatangtang gyud as in. So, mura kadto, ako na ni siyang ihumol sa washing machine. Hinaot pa unta mas mohaslag pa ang mga puti. Diba? So thank you for watching. Amping hurot. So let's proceed na po to the next task, mga mommies and daddies. Enjoy your weekend. Have a nice day. Buyers!